One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Tuesday. So, happy Tuesday sa atin lahat ng bonggang-bongga. And then, of course, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat po sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo. And then, of course, sa mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat. Maraming salamat po. At hindi lang yan, sa mga makasolid na makamamasam dito, araw-araw, lagi-lagi, maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, marami akong hatid na chika ngayon na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin today. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, from Universe to Grand. So ito nga, so inaabangan nga natin yung mga lalaban ngayon sa Miss Grand Philippines. At isa nga dito sa mga hinihintay natin, syempre, si Michelle Dee. Dahil si Michelle Dee nga ay, Diyos ko, ang paandar sa social media. Nakakaloka. Oo. Talaga namang masasabi ko, oh my gosh, talagang hinihintay natin ang big star ng ating universe. O, di ba? Kung pupunta nga ba talaga siya sa Grand. Ako, to be honest, hindi ako naniniwala hanggat hindi ko nakikita kung sino nga ba yung officially candidates ngayong taon na to ng Miss Grand Philippines. Syempre, nandoon tayo na gusto natin kung kaya ba naman niyang sumali. Pero ako parang feeling ko, hindi sasali ang Michelle Dee. Ayun talaga yung nararamdaman ko. Kasi parang feeling ko, tapos na siya sa pagiging Miss World, sa pagiging Miss Universe, pwede ba naman Grand, <laughs> o, di ba? Pero tingnan natin kung ngayong taon nga bang to ay magiging officially candidates ang ating Miss Universe Philippines na si Michelle Dee. So, tingnan natin kung sasali nga ba siya dito sa Miss Grand ngayong taon na to. Kasi nga, di ba, may tanong sa kanya si Tito Boy kung sasali nga ba siya sa Miss Grand tapos hindi siya sumasagot. Kaya parang yung mga tao nagkaroon ng Ay, baka sasali si Michelle Dee. Tapos doon sa social media, sabing gano'n, confirm daw na sasali si Michelle Dee. Pero parang feeling ko talaga, hindi. <laughs> Charot. So, yun, hindi ko maramdaman. Oo. And then, tignan natin, di ba? So, para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, Miss World Indonesia, ready ready na para sa kanya Beauty with the Purpose presentation. So, Mama Sam, tingin mo, malakas ba ang laban ng Miss World Indonesia sa Miss World? Hindi natin alam. Isa din niya sa mga favorite ni Madam Julia ang Indonesia every year, di ba? Kasi di ba dati ang India, tapos naging Indonesia, tapos parang laging pasok sa banga ang Indonesia more than sa Philippines. So, diyan sa part na yan, hindi ko alam kung iisnabin nga ba niya ang Indonesia or ipapasok na ngayong taon na to sa semifinals. Or magiging priority niya kaya yung Asia ngayong taon na to. So, malalaman natin yan. Basta ang alam ko, uh, lumalaban din si Miss Indonesia. Tapos ayan nga, may Beauty with the Purpose din siyang pa-eksena. So, tingnan natin kung kakabog nga ba ang pambato ng Indonesia sa Miss World. So, yan yung abangan natin. Sabi ng ganon, lagi silang paborito, <laughs> di ba? Kaya huwag kayong magulat kung biglang mas pinriority nilang tawagin si Miss ano, si Miss Indonesia dahil lagi naman ganyan ang eksena niyan. Pero eto, Miss Aura International, ume-eksena na ang mga kandidata. Siyempre talagang eksena sa ganap si Miss Indonesia, Thailand, and Philippines. Mama Sam, tingin mo, malakas ba ang laban ni Philippines para sa Miss Aura International ngayong taon na to? To be honest, feeling ko naman nag-prepare naman ng bonggang-bongga ang pambato natin. So, naniniwala ako na kakabog siya sa eksenang to. So, alam naman natin na kapag Philippines talagang lumalaban yan. And then, hindi rin ako naniniwala na makukuha to <laughs> ng, ano, ng Thailand after na maeltokuyo ng Miss Aura International dito sa probinsya pageant nila ng Saraburi para sa universe, di ba? So, parang ewan ko kung titignan pa nila ang Thailand dyan. But Indonesia, oy, mukhang malakas din ang pambato nila. But naniniwala ako na mas titignan ngayon ng organization ang pambato ng Pilipinas dyan. So, abangan natin yung eksena na yan, di ba? Miss Aura International. Pag nagkataon, ito yung ikalawang beses na natin makukuha ang corona ng Miss Aura International. So, I hope na sana mapunta yan sa bansa natin. And then, tignan natin kung ano ang magiging eksena ng pambato natin. Pero, gusto ko yung beauty niya, parang feeling ko kakabog naman.
Ang ano ko lang dyan, yung Indonesia talagang kumakabog din yung ganda. Parang pang Miss Grand na. <laughs> Charot. So, yan. Anyway, good luck. Good luck sa pambato natin at good luck syempre sa pambato ng Philippines, ah, ng Indonesia and Thailand. So, yon. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo sa pambato ng Czech Republic sa Miss Grand? Well, ang masasabi ko, maganda siya. Winner na winner yung pambato talaga ng Miss Grand Czech Republic ngayong taon na to. At talagang masasabi ko, in fairness, ha, kumakabog ang beauty niya. So, tingnan natin kung ano yung ipapakita niya sa Miss Grand International at tingnan natin kung kakabog nga ba ang pambato ngayong taon na to ng Czech Republic. Parang feeling ko last year and then last last year kumabog yung pambato ng Czech Republic. So, tingnan natin kung ano ang ipapakita niya sa laban niya dito sa Miss Grand International. So, maganda maganda siya. Parang feeling ko kakabog. Mm-hmm. So, yan. So, para naman sa sumunod na chika, Angelica Lopez. Tingin mo, Mama Sam, sasalang kaya sa Miss Grand Philippines ngayong taon na to si Angelica Lopez? Marami akong naririnig na gusto nilang sumali itong si Angelica Lopez. Pero parang feeling ko, hindi naman sasali si Angelica kasi di ba parang Binibining Pilipinas International na siya tapos sasali pa siya sa Miss Grand. Hindi ko alam, wala naman siyang mga press release na gusto niya sumali sa Miss Grand after niya i-represent ang bansa natin sa Miss International. Pero maraming mga tagahanga niya ang gusto talaga siyang sumali dito sa Miss Grand. Kung ako tatanungin ninyo, sana sa kanyang pagbabalik or kung plano man niyang sumali, ay sana paghandaan niya ng bonggang-bongga kasi yun talaga ang importante. Yung may ikakabog ka talaga sa eksena, di ba? Kasi syempre, iba pa rin kapag ano ka, kapag uh, ready ka talaga. At nakikita naman natin na talagang sobrang ganda-gandahan din tong si Angelica Lopez. Kaya feeling ko pwedeng-pwede siya. But not now. Alamin niya muna kung sino yung makakalaban niya kasi syempre Binibining Pilipinas International siya. So pupunta siya sa Miss Grand Philippines. Kailangan sure win siya dyan. Di ba? Pero alam niyo sa totoo lang kasi may tatlong corona dito sa Miss Grand. Pwede din siya sa ano, Reina Hispanoamericana. Sa totoo lang, kung sakaling hindi niya makukuha yung Miss Grand International title holder, pwedeng pwede siya sa Reina Hispanoamericana. Kasi parang feeling ko yung mga beauty ganyan, ayan yung mga kumakabog eh, no? So, yun. So, may nagtanong nga sa akin, Mama Sam, halimbawa, si Michelle Dee daw, sumali daw sa Miss Grand Philippines, tapos ang ibinigay sa kanya ay Reina Hispanoamericana.
Diyos ko, para namang downgraded yun <laughs> para kay Michelle Dee. Parang feeling ko, maloloka si Michelle Dee ng bonggang-bongga. Kasi daw, ang inaiisip nila kung si Winwyn nakoronahan daw ng Reyna Hispanoamericana. So baka daw pati daw si Michelle Dee ay makoronahan din ng Reyna Hispanoamericana at maging Reyna, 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 Reyna. So maging Reyna daw sila. So nakakaloka yung mga ano, di ba? Ako naman, ang parang feeling ko, hindi natatanggapin yun ni Michelle Dee kapag ginawa ka lang Reyna Hispanoamericana. Pwede pa si Angelica Lopez pag sumali sa Miss Grand, tapos hindi niya nakuha ang Miss Grand Philippines, tapos binigay sa kanya yung Reyna Hispanoamericana, parang feeling ko ang lakas ng laban, di ba? Pero pag si Michelle Dee, wag na. <laughs> Parang feeling ko mananalo naman, kaya lang, wag naman na, better na wag na siyang sumali sa Miss Grand. Ganon! Nakakaloka! Anyway, good luck. At ito ang sumunod na chika, Mama Sam. Tingin mo, si Vina ay pa-star nga ba? Dahil ito nga, sabing ganon, ay pupunta daw ng Cannes para rumampa doon. So tingin mo, Mama Sam, dapat nga bang rumampa pa siya doon? Hindi ko alam kung bakit siya pupunta ng Cannes. Oo. So hindi ko alam kung anong gagawin niya doon. Ako, naniniwala naman ako na si Vina ay isa sa mga favorite ng Thai people na maging Miss Universe Thailand. Pero ngayon, yung mga eksena ni Vina, sa totoo lang, medyo nagugulat ako. May mga paganito pa talaga, may mga pa-Cannes, oh, di ba? Baka in-invite siya ni Mister Nawat dahil nga syempre, di ba, nakapagbenta siya ng bonggang-bongga. And then, ito na yung reward niya. Mm-hmm. So, sumama dun sa Cannes at umeksena dun ng bonggang-bongga. Pero kasi, ito nga eh, kaya nga sila nasisilip kasi nga, di ba, parang nasa probinsya pa lang naman sila, hindi pa title ng Miss Universe Thailand talaga si Vina. Kumbaga parang ano pa lang siya, candidates, magiging candidates ng Miss Universe Thailand. Tapos may mga pagganito na sila. So, parang nagiging unfair doon sa ibang candidates na magiging kalaban niya dito sa Miss Universe Thailand kasi parang sobrang close sa organization, sobrang close na sa mga eksena ng Miss Grand or nila Mister Nawat. So parang feeling ko mali yung ganitong eksena. So dapat ang ginagawa nila ay wag muna masyadong pa-star. <laughs> Oo. Wag na muna masyadong pa-eksena. Dapat ano lang muna. So, maghanda lang muna dun sa para sa Universe Thailand na magko-compete siya para hindi na hahanapan ng butas. Kaya may mga ganito-ganito kasi Ayun nga, nakakapagtaka, parang candidates ka pa lang, tapos eksena. Maiintindihan ko kung halimbawa may pelikula siya. Tapos pangalawa, maiintindihan ko din kung halimbawa siya na yung Miss Universe Thailand, tapos dadalhin siya sa Cannes para rumampa doon. So, parang walang questionable. Pero yung candidates ka pala, parang nakakaloka na yan. <laughs> Charot. So, yun. So, good luck sa kanila kung ano man ang mga pinaplano nila dyan. Basta laban lang. Diba? So, wala naman tayong magagawa kundi tignan lang sila sa mga eksena nila. Ganon! At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa bagong National Director ng Myanmar para sa Miss Cosmo? Tingin mo, ilalaban kaya nila si Teo para sa laban sa Miss Cosmo? Matik na yan, <laughs> charot. So, yun. So, parang feeling ko, yes. Mm-hmm. Kanya-kanyang eksena na sila at kanya-kanya talagang pa-star na sila. So parang feeling ko, itong ano, uh, National Director ng Myanmar, talaga makikipag-connect siya doon ng bonggang-bongga, lalo na sa Thailand gagawin ang Miss Cosmo, di ba? So, e-eksena sila talaga dyan ng bonggang-bongga. At parang feeling ko, yung character din ni Teo ay pwedeng-pwede dito sa Miss Cosmo, oo. Kasi di ba last year umeksena sila ng bonggang-bongga. So ngayon parang feeling ko eh eksena talaga sila ng todo-todo. Diyos ko, parang talagang kanya-kanyang drama lang, no? Kanya-kanyang eksena, kanya-kanyang pa-star ang mga to. Pero tingnan natin, but feeling ko kung ito ang kinuha niyang national director, parang feeling ko ilalaban niya dyan si Teo. And then si Teo ang parang feeling ko malakas ang magiging laban niya for the Miss Cosmo. At yan yung abangan natin kung ano nga ba ang laro ng Myanmar ngayon dito sa mundo ng pageantry na under nga ng kanyang national director. Diba? Diyos ko, nakakaloka na talaga. Sobrang grabe, kaabang-abang silang lahat. Ganon! At para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, mainit na pinag-uusapan sa social media, ang tapatan ng Miss World Indonesia, Miss World Thailand, Miss World Philippines dito sa Miss World. Diba? Na talagang patindi na na sila ng patindi, kanya-kanyang labasan na sila ng bala. Kaya ang tanong ng lahat, sino kaya ang tatanghaling Asia Queen sa Miss World? Oo. Kasi di ba may mga continent queens yan. So, sa Asia, sino kaya ang tatanghalin nila? Well, <laughs> parang feeling ko wala sa kanilang tatlo. Na kay India. <laughs> Ganon.
Ako para sa akin, syempre, ang bawat kandidata naman, meron talaga silang kanya-kanyang balak. Tulad nga ng sinabi ko, malakas din naman talaga yung laban ng Philippines. Yung iba hindi naniniwala, pero sa ipinapakita naman ni Krishnah, nakikita natin na talagang lumalaban talaga ang pambato natin. Aminin man natin o hindi, nakikita ko yung lakas niya. Ewan ko sa inyo ha, pero ako nararamdaman ko na kumakabog siya, kaya parang feeling ko malakas siya sa corona. So, last year na El Tocuyo tayo, parang feeling ko this year hindi tayo may El Tocuyo. Lalaban niya si Krishnah. Mm-hmm. Ayun yung nasisiguro ko. And then, pagdating naman kay Indonesia, syempre umaariba na rin. Dahil syempre simula na ang bakbakan, nakita naman natin na talagang grabe na ang eksena ng pambato talaga ng Indonesia. At ngayon sa Beauty with a Purpose, ay nako, lumalaban ang bakla. So sabing ganon, malaki din daw yung chance na makuha ni Oppo ang corona ng Miss World kasi nga bukod doon sa naka third runner-up siya sa Miss Universe, maganda din talaga yung profile na ipinapakita ni Oppo at mga eksena. Pero syempre, sa Asia Queens, isa lang ang mananalo dyan. So, I hope na sana Philippines ang mapili nila. But nandoon ako na malakas din ang laban ng India <laughs> sa competition na to. Kasi nakita naman natin yung opening ceremony pa lang, umi-eksena na si India ng bonggang-bongga. Kaya parang feeling ko, nako, mag-ingat sila dito kay India. Kasi alam niyo naman si Madam Julia kung sino yung host country, yung pa yung nananalo minsan. But let's see kung ano ang laro na makikita natin at kung ibibigay nga ba ni Madam Julia ang Blue Crown sa Philippines ngayong taon na to. So siguro tiwala, yun lang yung masasabi ko. Magtiwala lang tayo sa larong ipinapakita dito ni Miss Philippines dito sa Miss World. At laban yan, kaya natin yan. Kaya magtiwala lang tayo. So malay ninyo, di ba? Tayo pala yung kokoronahan ng second Miss World is Philippines. Oh, di ba? Mahilig siya sa ganon. So, ako excited ako. Excited ako sa mga activity nila. Lalo na sa next week kasi sunod-sunod yung activity sa next week. Kaya, abangan natin yan. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!